Welcome to News5 Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Mga kapatid, taon-taon nasa 8,000 Pilipino ang namamatay dahil po sa sakit sa kidney o bato. Sa katunayan, ika-9 po ito sa tinaguriang killer disease sa bansa. Kaya ngayong National Kidney Month, alamin po natin ang tamang pangangalaga sa ating mga bato. Kaugnay po niyan, kasama po natin dito sa studio si Dr. Maaladin Biruar ng National Kidney and Transplant Institute. Good morning, Doc, and thank you for joining us.
Good morning, Cheryl.
So ito pong buwan na ito ay National Kidney Awareness Month. Tama po ba ako?
Yes, oo.
So ito po, marami pong hindi pinapansin yung ating bato o yung ating kidney. Ano po ba talaga ang function ng ating mga kidney sa ating katawan, Doc?
So actually, maraming function yung kidney sa ating katawan. Una na dito, nire-regulate or kinokontrol niya yung tubig sa ating katawan, no? Pangalawa, nagpo-produce din ito ng renin, which is responsible for the controlling the blood pressure in the body. It also produces erythropoietin, which is responsible for producing the red blood cells of the body. And then it also is involved in the production of vitamin D. Kailangan din yon para sa pag-produce ng calcium, which is found naman in our bones. So, marami siyang important roles in the body.
Kailan po nagsisimula na magkaproblema? Ano po yung mga sanhi ng pagkakaroon ng problema sa bato, Doc?
Oh, that's a very good question kasi nais namin talagang ipalaganap yung information regarding chronic kidney disease, no? Marami kasi actually sakit yung bato, pero yung mahalaga dito yung chronic kidney disease because ito yung nakakapag-lead into dialysis.
Ano po, pag sinabi niyong chronic kidney disease, ano po ibig sabihin nito?
Ibig sabihin nito, pag chronic, sirang-sira na yung kidney mo, matagal na siya. That's why it's termed chronic. So, may paraan para ma-prevent na mag-develop ng ganito. Ano yung mga causes? No? Around 46% of patients who develop chronic kidney disease usually have diabetes. And then of course, the rest, kung let's say may bato sa kidney na matagal na, merong uric acid nephropathy, merong lupus erythematosus. So, marami.
May maaga po bang sintomas na mararamdaman? Kasi kadalasan po, pag sinasabi, oh, may kidney failure ka na, o malala na yung sitwasyon mo, kailangan mo na na mag-dialysis, eh too late na. May mga pauna bang sintomas yan o senyales, Doc, na nararamdaman ng isang pasyente na posibleng may problema na sa kidney para maiwasan po at umabot sa stage na kailangan ng mag-dialysis?
So, dapat aware nga sila, no, sa mga symptoms na yun kasi pwede rin kasing walang symptoms eh. So, pwedeng maging tinatawag na silent killer ito.
All.
So, kung meron kang hypertension, let's say umihi ka ng dugo or kulay tsaa yung ihi mo, umihi ka ng bato, sumasakit yung tagiliran mo, meron ka ng high blood or hypertension, meron kang pagmamanas, pagkatapos Mabula yung ihi.
Yes. Aha.
Yun ang mga signs na merong possible na meron kang kidney disease or mahapdi yung pag-ihi.
Gaano kaaga pwedeng tumama? Pwede rin ba ito sa klase ng lifestyle mayroon tayo?
Actually, pwede kahit mga bata magkaroon ng kidney disease na nagda-dialysis. Meron nga dati isang pasyente, I remember, dumating siya kasi referral na dahil mataas ang creatinine. Ano lang ba yung naramdaman niya? Nahihilo lang, napansin na namumutla. Nursing student ito. Tapos nung dinala nung nanay sa clinic, mataas pala yung blood pressure, ang baba na ng pula ng dugo, kailangan ng mag-dialysis. Eventually, nag-transplant din naman siya. Pero yun yung mga tipong hindi mo kasi alam kung ano yung mga symptoms at kung hindi ka watchful, hindi ka nagbabantay, hindi mo makukuha yung kidney disease.
Doc, siguro po, before we let you go, ano pong huling paalala natin, mensahe po natin sa ating mga kapatid kung paano po yung tamang pangangalaga sa ating mga bato o kidney.
Well, actually, meron kami tinatawag na mga 8, no, na paraan para mapangalagaan mo yung kidney mo. So, number one, of course, at yung pinaka-importante is to check your blood pressure and then, of course, to no smoking, no, bawal po manigarilyo talaga, no? And then you drink water 8 to 10 glasses per day, and then no over-the-counter drug intake without any prescription from the doctor. Actually, syempre over-the-counter siya, so pwede na siyang bilhin, pero dapat kausapin mo yung doktor mo kasi baka take tayo ng take ng gamot without even consulting, tapos sobra-sobra na yun, no?
Kumonsulta pa rin. Damages our kidneys.
Yes, it damages the kidneys.
Oo.
And then, kailangan din po nating mag-check ng blood sugar, lalo na kung diabetic tayo. And then, exercise. And then, ang exercise is around 20 to 30 minutes most days of the week. So, that's around 4 to 5 days. And then, you have to control your weight dahil po ang obesity o yung pagkakaroon ng metabolic syndrome is also a risk factor to develop kidney disease.
Doc, maraming maraming salamat po for joining us this morning.
Thank you.
At si Dr. Maaladin Biruar ng National Kidney and Transplant Institute.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.